Healing for All Nations, kung saan gamit ang salita ng Diyos ay magbibigay ng kagalingan sa may mga karamdaman. Saan kaya tumutukoy ito? Physical healing or spiritual healing? Ito ang dapat natin malaman at maunawaan na hindi lahat ng binabanggit sa Biblia ay physical but ito ay may spiritual na pinapatungkulan. Basahin natin ang mga verses na nagpapakita kung paano papagalingin ng Diyos ang kanyang bayan. Kaya naman upang ito ay ating malaman, panoorin mo ito hanggang dulo, upang nang sa ganun ito ay ating malaman at maunawaan. Basahin natin ang sinasabi sa Jeremiah chapter 17 verse 14, Panginoong Diyos, pagalingin mo ako, at ako'y lubusang gagaling, sagipin mo ako, at ako'y ganap na maliligtas. Ikaw ang tangi kong pupurihin. Amen. At sa panahon ng first coming ang Panginoong Hesus ay dumating upang magpagaling ng may mga karamdaman. Basahin natin ang nasusulat sa Luke chapter 6 verses 17 to 19, pagbaba ni Jesus kasama ang mga apostol, nadatnan nila sa isang patag na lugar ang marami sa kanyang mga alagad, kasama ang napakaraming taong buhat sa Judea, Jerusalem, at mga bayan sa baybaying dagat ng Tyro at Sidon. Pumeroon sila upang makinig at mapagaling sa kanilang mga karamdaman. Pinagaling na sila ni Jesus, pati na rin ang mga pinapahirapan ng masasamang espiritu. Sinisikap ng lahat ng may sakit na makahawak man lamang sa kanya, sapagkat may kapangyarihan siyang nagpapagaling ng lahat ng karamdaman. Amen. Nalaman po natin na sa panahon ng first coming ng Panginoong Hesus, siya ay dumating para pagalingin ang may mga karamdaman physically, but dapat natin malaman na dumating ang Panginoong Hesus at that time upang ang mga tao ay pagalingin spiritually, dahil sila ay nakabilanggo sa pagkakasala, at sa panahon ng second coming ay magkakaroon din ng healing, dahil ang mga tao ay sadlak sa karamdaman at ito ang kasalanan. Basahin natin ang sinasabi sa Revelation chapter 22 verse 2. At umaagos sa gitna ng lansangan ng lungsod. Sa magkabilang panig ng ilog ay may punong kahoy na nagbibigay buhay. Ang bunga nito'y iba-iba bawat buwan, at nakapagpapagaling naman sa sakit ng mga tao ang mga dahon nito. Amen. Dito ay nalaman at naunawaan natin kung paano papagalingin ng Diyos ang buong mundo, nasadlak sa karamdaman at ito ang kasalanan. Kaya naman gamit ang salita ng Diyos, ito ay magbibigay kagalingan sa may mga karamdaman spiritually. Amen. I hope and pray na ito ay ating nalaman at naunawaan ng mabuti. At para mas maunawaan natin ang mga bagay na talinghaga, alamin natin ito sa pamamagitan ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Admission is ongoing para sa mga nais makapag-aral ng salita ng Diyos. For update, please follow, like, comment and share. Thank you and God bless.